Bago kasi mga harabas eh. Kaya pulupot-pulupot kaya pag ano. Ay, inunat muna. Neutral mo lang raw, Brad. Neutral mo lang raw. Kaya?
Eh, mga karabas ng butas.
Ay, Brad. May ano ng tali, susutan. Nasira to pag hindi mo nilagyan ng kawang eh.
Pak!
Sinigang!
Ah, mga harabas, sabunan muna natin. Ang kamera mo dito ay harap mo sa akin, wag dyan muna ano. Sabunan muna natin ang mga plato. Inutos ko to kapon kay ano, wala eh. Bagwis.
Sana mahirapan ay
Nandaan lang sa tubig, baka maubusan na tubig.
ang gamit.
Good.
Bago to, Peng?
Oo.
Tao. Tanong ka, tawa. Tanong kung bahaw.
Bago sa'yo yan.
Ay, sinandok mo na?
Oo.
Pas.
Kain po tayo mga karabas.
Tangalian.
Ang sayo.
Uy, saan yan?
Dubong.
Kaya nga, Peng.
Dami namin na yun. Tawam.
Tawan, walang dawi eh.
Mili yan.
Pili ang ano?
Hindi nagpamili ng kumain niya. Namimili ng bahay.
Busog yan, busog. Parang nagkakawa, marami siyang ginasibo.
Mga mga kuy gulyasan pa, hindi man ako namimili.
May tanghali na.
Hmm.
Hmm.
Basta nagugutom ako, kumakain ako.
Ay.
Ako rin, ganoon din ako.
Mm. Kala ko hindi mo alam eh.
Kanin pa, Brad?
Hmm.
Ay, mamayang gabi, makapalabang ka na.
Siguro.
Tulog ka na kalating araw ngayon ha.
Ating araw po be. Pain mamaya. <clears throat> Naniwala ka, Brad? Ang, ang isda, madali mo ka paputok ng bulkan.
Hmm. Hindi rin.
Hmm?
Hindi.
Bo.
Kanin.
Ang kanin.
Kaya ka mahirap na ano. Galing.
Ang kanin ang malakas talaga ang maka...
Hmm.
Pero isda wala yan.
Sabi nila.
Yan, thank you Lord. Busog. Mga karap, kaya iwa-iwa na si Bagwis ng kumain. Apat, no?
Lima pati ulo.
Lima, sama ulo.
Ito malaki.
Ayan, biyakin mo siguro yan.
Mm.
Kaya dalawa, apat. Yun. Yun. Parang maliit naman, Brad.
Bibili niyo lang.
Utang galing ata.
Ano kalata, papasabog.
Hmm.
Oo, utang galing ata. Wala na rin lang siya. Pag...
Narinig mo, Bagwis, huwag mo tatanggalin ng ata. Maganda pag malalaki. Brad.
Hmm.
Maganda pag malalaki. Daming kaya.
Dami.
Crab.
Biyak mo yan, ulo.
Oo. Oh.
Laki.
Laki man, Brad.
Kung si Pichi kasi Rabas mag-iwa, konti ang uli.
Yan.
Pangit ang guhit ng palad ni Pichi.
Mm. Yung nakaraan na isinugiwa ikaw ba?
Mm.
Mm.
Pambulabog lang yan, Pichi.
Yeah. Tang?
Pambulabog lang. Yung sa, sa ni Kapitan.
Sama mo ang daliri para mati ma ma
Uy! Kap, iwag sana. Wala na yan sa kontrata.
Ang daliri lang.
<laughs> So, ano daw dali rin, Bagwis? Ah, kap.
Ang daliri para may pasabog.
<laughs> Oras na ng pagbabatakan mamaya. Eh, ano, tamang coach. Oras na ng halinghingan.
Kitang naman. Kitang episode, mga karabas.
Sarap kasi nakaraan eh. Kaya ngayon, muling binalikan.
Binalikan? Uy!
Babalikan. Hindi. <laughs> Babalikan pa lang.
Ayan, coach.
Uy, yan.
Sarap. Tigas. Ayos.
Ayos.
Very good.
Ilang oras mo mayari yan?
Mm.
Ilang oras mo mayari?
Kalahating oras na ba?
Ating oras?
Mm.
Ilang hiwa ang ano?
Isa.
Isa, dalawa, tatlo, apat,
Dalawa. Tatlo.
Kutsilyo ko, Ping.
Lima.
lima, sampo, dose, no?
Sampu plus ulo, dose.
Hindi, dose, katorse.
Ito ko ang dugtungan ko.
Mm.
Ito.
Nari din na ni Kapitan mga harabas ng ilaw namin eh. Oh.
Walang supot na.
Supot. <laughs> Walang supot.
Oh. Coach, mas maganda pa, coach, ito, coach, bilog ganyan lang, oh. Ano yun?
Yung maliliit, pwede.
Oo. Kasi biyak eh, no?
Tipid.
Oh.
Tipid lang yan, pagbiyak.
Sabi Ping J. Masabog yan, kap.
Sabog, ano kurinte? <laughs> Ayun, dang kawa naman brado. Laki! Ano? Gisa na natin ta? Ha?
Pain dun sa...
<laughs> Uy! Sige, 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 ulit, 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 ulit. Ulit, ulit nga.
Sarap.
Ulit.
<laughs> Sarap.
Sige nga.
Adobo.
Ulit. Hindi ko, hindi ko masyadong makita. Tutukan ko ng camera. Yeah.
Roger po di ay.
Tinapay, wala.
Wala. Hindi nagpadala si Kap.
Nakakita na.
Yang...
Ah, boss.
Uy. Thank you, Pings.
May bagong bus na...
Oh.
May bagong, may bagong bus na tayo.
Mabait ka rin sana.
Ha?
May bagong bus na tayo.
Oo.
Uy.
Thank you, Pings. Busing dapat hindi kinapapain.
Okay.
Busing dapat hindi kinapapain eh.
Ay, walang, walang tao eh.
Wala tao. Busing lang mayroon.
Oo, oh, meron.
Ay. Roger po di ay. Thank you. Bait-bait mo sana. Sana.
Si Pato.
<laughs>
Ay, isa pa?
Pa?
Tama na siguro muna.
Yeah. Sige, yan. Last ball, last ball.
Isa pa?
Maliit eh.
Diba hindi na masayang yan. Papayin na natin yung isa eh.
Kasinglit ni Kapitan. Kapiwain ko ng ka, ka, kabaro mo.
Pangatlong ano na yan, na?
Matlo.
Abdul.
Ayan pa ilang ano man.
Isang pisngi pa lang.
Isang pisngi.
Harabas.
Ay, walong pisngi yan.
Ilang?
Bilangin mo ko ilang one.
Sana naman.
Yan.
Palain mo naman kami. Bigyan, bigyan mo kami ng panibagong swerte sa aming bagong bangka. Para kahit pa paano matuwa din si Busing sa amin. At hindi lang si Busing, pati kami. Matuwa din eh.
Gaya-gaya din siya na ano.
Mga karabas, nagtanong si Kape kung ilang balot na nakuha ni Bagwis sa, ano, sa box. Sabi ko tatlo. Pero hindi man lang nagkuhan, hindi man lang nagbayad, puro utang.
Prutang. <laughs> Ah.
Hindi malaman kung may bayad yun o ano.
Bagwis, magbayad ka ha.
Pagbatak to kap.
Nakita pag ako umilaw kasi.
Wag, wag, wag muna, wag muna.
Gag.
Grabe ka ba siya mga?
Ah.
Pag ganun ko.
Wag, wag muna idikit.
What?
Ay hindi. Ay paano natin may ano to?
Pag ano na, walang, walang ano eh.
Walang.
Walang kuan, walang
Mag ano pa yung dalawa oh.
walang sweet eh. Ganyan lang yan siya oh. Pag gamitin natin sa kaidikit. Tape, tape.
Ay, permis mo na dito sa lalim, Kap.
Uy, yun ang kawan oh.
Aros. Tara, ating bilhin natin to.
Hindi kayo may si Bagwis Bagwis sikot sa.
Ikawan ka ba?
Oo nga.
Hindi ka, ka.
Makarabas. Simula nung nabenta si Raptor, nag-high blood na si Pigski.
Hindi malaman kung nalulungkot o ano.
Hindi malaman kung nagtampo sa Raptor kung ano.
Patong mo daw.
Wala ka.
Patong, patong mo na.
Panday, panday, panday. Dalawang panday.
Buksan mo dito.
Buklan.
Kailangan, wait lang, wait lang, wait lang ha.
Oh, English speaking.
Yan.
English speaking lang isa.
Wait lang ha.
Ano sabi? Wait anay, wait anay. Uy!
Saan yung sa atin oh?
Yung atin.
May pangulong.
Cool.
Sa pulya sa pangulong.
Cool din sa atin.
Oh?
Oh, binutin ng pundo ako.
Ginto mo yun. Bangka.
Eh, huli eh. Batak siya.
Hmm?
Flasher. Automatic na ba yan, Brad? Flasher na to?
Ah, hindi nakikita niya.
Kawa no?
Klaro?
Oh, sawa naman siya doon. Sulo niya lang, ano?
Ito, bagwes.
Yan. Tuslokin mo.
Paano pagtuslok niyan?
Kabaon yan.
Ating subukan kung aarik tong trabaho ni brother. Yan.
Sira ano?
Yes.
Parang bisa lang. Ha? Parang bisa lang.
Bagong
Yun. Ayos.
Pag hindi ayos, itapon ko.
Uy!
Naku po!
Naku po! Diyos ko po! Arudi!
Pambili ng bukayo. Naku po!
Kap!
Patawarin ka ng kasama mo.
Kap! Ilipat ng posisyon. Takaan pala dito.
Ayos yan. May takahan.
Ano, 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 ano? Ilipat na ano?
Posisyon.
Ito tayo.
Kabila.
Kala ko sandro
Yan, yan, kasama yan, oh. May, may bato-bato yan yan.
Yan.
Kumaitim.
Yan.
Ano, ano kap? Kap?
May bato yan.
Kap, nagkamali sino nila pagsabi sa'yo. Ilipat na ng posisyon.
Kasping. Dadaan-daan ko lang malit kasi ang kawin nito bago malit din ang lagaw.
Butiti yan.
Hoy!
Sniper yan, Brad. Sniper.
Sama pa naman ang tabas ng mukha nga nito. <laughs>
Sniper yan, Brad.
Teng.
Sniper. Sniper eh.
Ginila niya. Hinila ko rin.
Ha?
Nagulat ako.
Gulat ka.
Nagulat din siya.
Nagulat din siya. Sinabitan niya.
Kaya sabitan siya. <laughs>
Sniper, Brad. Sniper. Yung mga ganyang birada, sniper yan.
Dalawa pala.
Aroy, aroy, aroy. Sabi ko sniper eh.
Oh.
Oo.
Pangalawa.
Naku po! Tabangka naman! Oh! Palay tayo dyan!
Sama-sama yan siya.
Mga, mga karabas, ang kasama ng tabangka, isang sniper, mga karabas, oh.
Isang, isang god.
Mga karabas.
Yan, oh.
Ito reject, yun good. Uy, ang bunga lumaki. Malaki pala itong bunga to.
Oh. Mga karabas, oh. Huli ni Bagwis. Sniper.
Ganito na ito mga karabas si kakabit. Sabi ni <laughs> Coach.
Hoy! Lagyan mo diyan. <laughs> Para makita ng isda.
Para makita raw ng isda.
Tayo hindi makakita.
Eh, dito yan mga karabas. Ganito yan. Ay, ganito.
Hoy, patuloy pa rin.
Sad.
Wala na, sumuod na.
Eh, ganito yan mga karabas. Yan. Inaano ko lang si kasamang Jeepings. Si Jeepings.
Ba Brad, para mali ang sabit niya.
Ay.
Paano?
Sa taas ang bandira.
Hindi. Mga magtumba yan.
Tumba?
Magtumba yan.
Magkatumba raw eh. Ano ba? Ano ba?
Malit bato na yan eh.
Ngayon pa.
Mga karabas, nakikap ang ating pag-asa.
Oy.
Ito ang ating pag-asa.
Coach, isa ka lahat.
English.
Ah, tindi ang gawa ni Kato. Talaga namang, ano yung kapandigma ba yan o ano yan?
Pandigma. Pandigma.
Pandigma o pangmalakasan.
Pantapang.
May helicopter yan.
<laughs> Helicopter.
Tulong-tulong na lang kami mga karabas para mabilis mayari. Hindi walang ano no.
Hindi ko na sabihin, hindi ko na sabihin mali, baka atrasan pa eh.
Si Bagwis ga pain na rin mga karabas oh. Tulungan niya si Coach.
Kasama together.
Si ang cameraman mo namin si ano, Pinggoy.
Goy.
Pinggoy.
Brad, pangit.
Mga karabas.
Pangit, pangit.
Pinggoy daw.
Eh, <laughs> ano?
Pangit.
Pings G na lang, wala Pings G.
Yun.
Mga karabas, nagkamali naman ng pagkabanggit si ano, si Brad Pinggoy, dapat Pinsky talaga.
Sarili. Tumbong ah.
Tumbong siya. <laughs> Ah, di ba yun man talaga ang nickname mo, Pinggoy?
Pangit, kab kababaho ng Pinggoy.
Ah, di, Pings G na lang, Pings G.
Yeah, yan ang
Yan, ayan. <laughs>
the best yun, maganda.
Pings G!
Yeah.
Tibay.
Ano ka? Anong lagay?
<laughs> Yung palagay.
Pinggoy.
Uy, hindi.
Naku po.
Tingnan mo siya. <laughs>
Sablay na naman mga karabas.
Sablay na naman. Di, sana lang kasi kami sa'yo tawagin na Pinggoy eh.
Ay, gano'n.
Di, ngayon, Pings G na lang tawag namin sa'yo.
Nung nakarang biyahe, P S G ngayon, Pinggoy na naman.
Doon ka pa eh.
Ayos, mga karabas. Okay na to.
Mga karabas, natapos na rin ng isang baldira.
Isa na lang. Karabas, nagtulong na rin si Bagwis.
Tulungan ko si Coach, nawa, na konsensya ko at nawa.
Thank you, thank you, thank you. More things.
Ha?
More things.
Naisip mo pa yon?
Oh, ano palagay mo sa akin si Pings J?
Uy.
Kasi kanina gapamain siya, ga kabit kami ng buya, ikaw gapangawil na dun eh. Kinantsawan ba naman ni Pings J? Ang huli niya, te, ngayon na, <laughs> tayo na lang.
Basta club siya may pangulam na, tayo wala pa.
Oo. Oh. Si ano to, oh? Tulaylay.
Saan?
Ang ano mga karabas ni Bagwis. Isang tugpok.
Lapit na matapos sa isang, isang bungkos. Ilang bungkos to? two, four, walo, pitong bungkos pa.
Walo yan.
Ang akyatin. Bagwis.
Yung isa, malayo ang tingin. Mga karabas, parang magtalon pa yata oh. Malayo ang iniisip.
Malalim.
Malalim no? O kaya ang problema niyan?
Malalim pa sa nilaglagan ng pundo namin.
Parang ginawa, isip niya, sisira niya yung pondo ah. Sikap, gatago rin dun mga karabas.
Tago.
Ay mga karabas, yung binili pala namin ng bangka sa Sablayan. Ay dito rin pala siya. Nagpangita kami. Nung binili kasi namin yung bangka niya ay nasa, dito siya nasa sa laot.
Hindi mo nalapitan, hindi mo nakilala.
Kaya nakilala niya. Siya ang may-ari mga karabas, oh. Ano?
Wala nga po, kuya.
Hindi ka ito, kape.
Kape! Kape kaya, kape! Kape! Kaya ka dito!
Kilala ko rin bangka, yung bangka nyo, kilala ko rin.
Ah! <laughs>
Ang bang batik lang hindi na ano. Kilala batik.
Ito pala may-ari.
Wala. Wala pa napalitan.
Kapurahan eh.
Nakila, nakilala niya pa <laughs> yung bangka niya, no? <laughs> Okay, pintura lang kasi mga karabas ang bago namin, uh, orange dati kasi green. Ay nakilala niya yung batik. Kaya lumapit siya. Kanina pa siya dito paikot-ikot. Na ano niya siguro. <laughs>
Panagpo pa rin.
Sabi siguro, oh, bangka ko yun ah. <laughs>
Malapit na mag makarating sa kantuan. Sa gitna pa lang.
Uta-uta siya ba maka... <laughs> Malapit na sa katotohanan ng oras. Yung araw, tingnan mo. Paano na siya?
Ting!
Thanks! Handa mo salok!
Ha?
Salok!
Bakit?
Salukin mo. <laughs> Salukin mo ang araw! Para di maglubog!
Ano yan, Brad?
Bigas.
Bigas? Diyan ba bigas natin?
Oh, ito.
Wala ah.
Di pa ako.
Ano na pa ako?
Yung, yung pakuan ko yung kran.
Hmm.
Hugas kamay.
Bakit?
Naglata-lata na.
Naglata-lata na?
Oo.
Yun.
Ganito pala kung bakbakan mo hawak, uh, basa-basa. Yung gasa ko, madulas-dulas.
Basa-basa mo ba?
Basa-basa talaga ah.
Mm. Ito panibagong hawak na naman. Inugasan ko na.
Basa naman eh.
Basa na naman eh.
Saan naman ito maya?
Hindi lang basa-basa, lata-lata pa. <laughs>
<laughs> Hindi naabot.
Alam, alam ko na eh. Alam ko na sa isip ko kanina.
Hindi naabot. <laughs> Hindi naabot.
Ay, na.
Mamaya anong oras? Madaling araw, anong oras ang area natin?
Stress din.
Alas tres na?
Hmm.
Gising tayo alas kwatro.
Oy, Roger. <laughs> Quatro, pwede mo mag
Area? Kaya nga. Mabagos na. Alas singko. Gisingin ko kaya.
Hindi na lasing ko na.
Ito na. Paligo tayo ni Kapitan.
Ha?
Paligo, buhusan tayo ng dagat.
Para magising.
Para magising.
Stress para maka kape muna tayo.
Kape-kape pa. Yun.